Part 5 travel vlog sa Northern Ireland.
I feel lost late at night in the dark. At least
So, ang flight po namin ay mamayang gabi pa, kaya may oras pa tayong maggala. Dadalhin ko kayo dito sa Primark, isang kilalang shopping center dito na very affordable. So, kung pupunta kayo dito sa UK, huwag niyong kakalimutang dumaan dito sa Primark. Masarap bumili dito, mga kabilabs, ng pang-box, pampasalubong sa Pilipinas.
I thought you didn't wanna hang with me. Rather sit under your favorite tree. That's how it seemed to me, but I dared you and I dared to lose.
Nakabili pa ako ng <laughs> pampasalubong dito sa Dunnes. So, kung pupunta po kayo dito sa Northern Ireland, kasi sinearch ko wala siya sa ano, sa England, wala. So, kung pupunta po kayo dito, maganda siyang bilihan. Iniwan ko yung mag-ama ko, mga kapilabs. Bumili kami ng milk tea. Hello! <laughs> Pangalawang balik na namin to and hindi namin makalimutan kasi itong Dark Hedges. Maganda kasi yung pagkakakuha.